Nahuli ang isang Chinese national na si Deng Wangqing, isang technician na may dalang kagamitan na ginagamit sa mga aktibidad ng pagsubok. Ang pagkakaaresto ay naganap sa Makati City. Ang mga kagamitan ng suspek ay kayang mangolekta ng sensitibong impormasyon at makagawa ng detalyadong tatlo na modelo ng kapaligiran na nagdudulot ng potensyal na panganib sa seguridad ng bansa. Ayon sa NBI, ang grupong ito ay madalas bumisita sa mga kampo ng militar at iba pang kritikal na infrastruktura na walang pahintulot mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ang mga kagamitan na nakuha mula sa mga suspek ay mga data collecting devices na naglalaman ng mga larawan ng mga kampo ng militar, na nagbigay ng mga pahiwatig tungkol sa kanilang mga operasyon. Kasama sa imbestigasyon ang pagsusuri ng mga deposit slips na nagkakahalaga ng milyon-milyong piso na ipinapadala sa iba-ibang shell companies, at isinasagawa ang pagsusuri kung ito ay may koneksyon sa state-sponsored o organized crime. Bilang tugon sa insidente, nagpatupad ang AA ng mas mahigpit na seguridad sa mga military camps at iba pang sensitibong pasilidad, at nagsagawa rin sila ng masusing vetting sa mga pumapasok sa mga installations.
Tinuro ni Pangulong Bongbong Marcos na illegal ang mga blankong item sa budget na inilabas ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ang ganitong gawain ay nagdudulot ng paglabag sa batas at nagiging usapin ng integridad sa pamahalaan. Samantala, nagbigay ng pahayag si Executive Secretary Lucas Bersamin na ang mga alegasyon ni Duterte ay itinuturing na fake news. Ayon sa kanya, ang pagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa budget ay isang krimen. Ang proseso ng pagbuo ng budget ay dumaan sa masusing pagsusuri, kabilang ang pagtutugma ng mga bersyon mula sa Senado at Kamara. Ang resulta nito ay isang pinag-isang bersyon na ipinasa sa Pangulo para sa kanyang pirma. Sa kabila nito, mayroong 56.2 bilyon na alokasyon ang NIA para sa Agriculture Fisheries Modernization Program. Nagiging dahilan ito ng pag-alala tungkol sa transparency ng budget, kung saan ang mga detalye ay mahalaga sa wastong paggamit ng pondo. Gayun din, ang dating spokesperson ni Duterte ay nagbigay ng opinyon na kumpleto ang mga dokumento. Subalit, nagtanong ang mga mambabatas tungkol sa mga blangko na pahina na nagpapakita ng kakulangan ng tiwala sa mga impormasyon. May posibilidad na ang mga petitioner ay humiling sa Korte Suprema upang ideklarang invalid ang 2025 budget dahil sa mga depektibong dokumento. Ang hakbang na ito ay maaring magdulot ng mas malalim na pagsusuri sa mga batas na ipinatupad. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., ang hakbang na ito ay critical sa pagtiyak ng pagkain sa gitna ng mga hamon sa produksyon. Malaki ang magiging kontribusyon nito sa mga mamimili sa bansa. Dahil sa mga hamon sa produksyon ng bigas, nagiging sanhi ito ng kakulangan. Kaya't mahalaga ang pagkakaroon ng sapat na supply mula sa ibang bansa bilang bahagi ng food security strategy.
Sa kabilang banda, puno ang mga warehouse ng NAA ng bigas na maaring ilabas agad kapag ipinatupad ang National Food Security Emergency. Layunin nito na mapanatili ang presyo ng bigas sa merkado. Sa ibang usapan, ang mga nahuli na Israeli ay dinala sa ospital sa Israel at sinalubong ng kanilang mga pamilya.
Ito ay kaugnay ng mas malawak na usapan tungkol sa kapayapaan.
Ang kasunduan para sa ceasefire ay nagtataguyod ng pagpapalitan ng mga bihag sa loob ng 6 na linggo, kung saan nakasaad ang pag-release ng 33 Israeli hostages. Subalit, 3 oras na antala ang ceasefire dahil sa mga pag-atake ng Israel sa Gaza. Ang sitwasyong ito ay nagdulot ng tensyon sa pagitan ng dalawang panig, na nagiging hamon sa mga negosasyon. Pinagtuunan ni Trump ang mga isyu ng sistema ng katarungan at ang kanyang agarang plano, kasama na ang deklarasyon ng pambansang emergency sa southern border. Kasunod nito, umusbong ang suporta ng publiko nang talakayin ni Trump ang kanyang karanasan sa isang atake, na sinasabing siya ay iniligtas ng Diyos. Ipinakita ni Trump ang kanyang koneksyon sa mga dating pangulo at mga kilalang tao sa teknolohiya, na nagpatibay sa kanyang impluensya sa lipunan. Ang inaugurasyon ni Donald Trump ay umabot ng halos 30 minuto, halos double ng kanyang talumpati noong 2017, na nagbigay diin sa kanyang mga layunin at banta para sa bansa. Sa kabila nito, nagbigay si Trump ng madilim na larawan ng Amerika. Sinisisi ang nakaraang administrasyon, habang si Joe Biden ay tahimik na nakikinig. Pinaalalahanan ni Trump ang mga hinanakit ng mga tao sa mga nahatulang kriminal ng Enero 6. Ipinakita ang kanyang intensyon na magbigay ng mga pardon sa mga ito. Maraming executive order ang inaasahang pipirmahan ni Trump sa susunod na oras. Maaring umabot ito sa 100, na may malaking epekto sa kanyang administrasyon. Isa sa mga pangunahing prioridad ni Trump ay ang sitwasyon sa southern border ng Estados Unidos, at ang mga hakbang na ito ay susubaybayan sa mga susunod na oras. Sa kabila ng mga issue, naganap ang isang insidente ng arson sa isang daycare center sa Sydney, kung saan may anti-Semitic graffiti, at ang mga autoridad ay nag-iimbestiga. Ang mga tagumpay ng mga lider sa mundo ay naging bahagi ng pag-uwi ni Emily, na isang simbolo ng pag-asa para sa iba, kasama na ang mga pahayag ng pasasalamat mula sa kanyang ina. Dahil sa mga kaganapan sa Gaza, nagbalik ang mga tao sa kanilang mga komunidad kahit na may mga pagsubok. Ipinakita ng mga displaced na tao ang kanilang pahinga mula sa tunog ng digmaan. Sa mga bagong batas na iminungkahi laban sa marahas na hate speech, layunin nitong protektahan ang mga lugar ng pagsamba, at maaring magpatuloy ang pag-usad nito matapos ang pagsusuri ng coalition.
Magandang umaga, mga kaserbisyo. Patuloy na nagpapakita ng mataas na aktibidad ang Bulkang Kanlaon. Base sa huling monitoring ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology, tatlong beses itong nagbuga ng abo na tumagal ng hanggang lagpas 20 minuto. Umabot din sa 13 ang naitalang paglindol, kabilang ang dalawang volcanic tremors, at paglabas ng asupre na umabot sa higit 4,000 tonelada bawat araw.
Muling nagbabala ang PHIVOLCS laban sa pagpasok sa 6-kilometer radius permanent danger zone at ipinagbabawal ang anumang aktibidad malapit sa tuktok ng bulkan. Nakataas pa rin ang alert level 3, kaya pinapayuhan ang publiko na maghanda laban sa posibleng pagputok at mga mapanganib tulad ng lahar at pyroclastic density currents.